Hi, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good noon. Ay, pumunta kami sa Hinulugang Taktak. At hindi namin alam na hindi pala kami pwede pumunta doon sa baba gawa ng yung laging umuulan. So, since kaya pala libre kasi meron daw yan ticket para makababa ka. Kaya pumunta na lang kami doon. Tinitingnan namin kung saan ang marami-raming tao. At doon kami pumunta sa mayroon malapit-lapit doon sa falls. Kaya doon kami naglagi, pa-picture-picture lang. Gawa ng bawal doon ang bawal bumaba, yung mga activities dyan sa Hinulugang Taktak, pinagbawal muna pansamantala. Gawa ng, ayan, tingnan mo, hanggang dyan lang ang aming panunood sa falls. Hindi kami nakababa doon na mismo talaga makikita ko at malapit sa falls. So, kasi tingnan mo ang tubig, malabo kasi biglaan, yung baka biglaan lang ang ulan. Kasi dito sa panahon ngayon sa <laughs> Pilipinas, basta bibigla na lang ulan pag sa hapon. Kahapon naman, hindi naman umulan, pero yung nagbabantay, yun na lang ang binigay sa amin na instruction. Gawa ng wag kayong, oh, pinagbabawal muna, wala ngayon muna entrance fee. Gawa ng baka bigla lang bumulusok yung tubig, hindi natin alam. To prevent, gano'n na lang ang tama din yan para kulang, iwas sa disgrasya, di ba? Doon yan sa dulo, pupunta ka na lang doon. Dito pa picture-picture na lang. Yan ang ating, <laughs> akin ring ginawa. So, since ganyan, tingnan mo, di ba? Picture-picture na lang, picture-picture. Ayun, malabo, di ba? Pero supposed to be, bababa pa kami doon. Dito pala yan, malapit sa aking kapatid sa Antipolo. Ito daw ang pinakamalaking falls dito sa Antipolo. Pero tinanong ko yung hipag ko, hindi daw siya na yung bawal maligo. Kasi talagang yung una daw niyan ay maitim na tubig kasi gawa doon sa mga basura from sa mga malalapit na na doon umaano ang basura. So since, ayan, tingnan mo, di ba? May <laughs> service elevator, yung mga dami din doon, mga dapat mong gawin doon sa loob na yan ng Hinulugang Taktak. So, see? Yun na lang paulit-ulit kong ginagawa. Ayan, di ba may spider? Supposed to be, ba, aakyat kami doon. Ako mismo, magpapapicture ako sa gitna. Meron naman sa'yo mag-a-assist.
Di ba? Ang ganda. Yun ang ano ko, yung nakikita ko na pwede na ano rin, isa rin yan na activities dyan sa Hinulugang Taktak. No, di ba? So, tingnan mo, sa gitna siya. <laughs> Pero sa tingin ko, parang naurong ang aking dugo. <laughs> Pero kung tutuusin, hindi naman nakakatakot gawa ng meron naman nag-a-assist yan. Tingnan mo, pinagbawal yan na pumasok doon. Kasi baka daw madulas. Lahat ng mga ano dapat mong gawin dyan sa Hinulugang Taktak ay pinagbawal mo na pansamantala kasi umuulan biglaan. O, di ba? Ang ganda ng mga kakao. Tapos bigla kami na lang pumunta sa Robinson ano Mall. Dito rin malapit din sa Antipolo yung bago nila. Tingnan mo nga naman ang mall nila rito. Napakalaki, napakaganda. Ano, talagang maaakit ka talaga sa mga tanawin din sa loob ng mall. Tingnan mo. Kaya kahit ka lang mag-ikot-ikot, so relaxing na talaga. Kasi dumiretso kami dito, gawa ng hindi nga kami doon nakababa sa ano, sa Hinulugang Taktak. So since ayun, di ba meron nag-aano, meron sasayaw. <laughs> Meron pala daw yung bayad, yung mga ano, yung nagtuturo, oh, di ba? Ayan sila, oh. Oh, di ba? Ganda. Mostly diyan may mga edad na, oh. Ang tawag nila doon may kasi pag may permanente ka ng DM, yun ang dapat mong kukunin para nakakamura daw. Yun, tingnan mo. Di ba? First time ko na <laughs> makikot sa mall. Ang ano, di ba? Dito lang yan daw sa kanila, malapit din. Robinson, ano, Robinsons, ano, Antipolo. Ayan, ayan, tingnan mo. Di ba? Ang ano, naiiba din. Meron din kasi ngayon lang naman ako nakakalakad-lakad at tumagal talaga rito na hindi ako nagmamadali. Kaya yun, na ano ko na malaki rin ang diferensya talaga pag nasa Pilipinas. Kasi masasabi mo lang nasa Pilipinas ka pero ang gaganda ng mall. Tingnan mo, oh. Di ba? Ayan, oh. May dancing hall sa loob ng mall. Tingnan mo, oh. Oh. Pasensya na kayo at ako'y nag-i-edit, meron din nagtitinda doon. Nandito kasi ako sa labas, gawa ng mga bata maingay. Ayan, oh, see? Di ba? Ayan ang aking ano, meron nagtitinda.